Ayan, namamasyal yung maglola. Bibilan daw niya ng merienda. Ayan, iwol-iwol ang bubot. Iwol-iwol. Ayan. Iwol-iwol ang bubot. Ayan, dito na dyan na. Tulak mo.
Sana kami.
Tulak.
Kami ay naliligaw.
Ayan, Bibi.
Ayun. Siupaw.
Ayan, bibili kami ni Bibi.
Uy, ano mo yung kay Junjun?
Siupaw. Oo. Bola-bola. Ah.
Oh. Alin?
Bola-bola. Ayun, ano ba? Sito?
Oh, alin, alin, alin.
Sito.
Oh, yung bula-bula. Ayan oh. Kuha na. Uy.
Isang, isang bola-bola.
Ah. No? Ito? Alin? Ay, parehas lang din naman.
Bola-bola.
Dito yan.
Piattos daw.
No ba? No ba? Mm, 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 mm.
Sito, doon, oh, doon.
Sana dito.
Doon sa kabila. Isang bola-bola, be. Diyan ang kukuha ka dyan.
Anong, anong flavor?
Kahit ano.
Ay, hala. Wala yata kahit ano.
Dito, ma'am? Ay, oo, ma'am. Ubos na, ma'am. Ito na lang, ma'am. Oh, saba.
Ayan na lang.
Sige na, iwan ko na.
Thank you.
Wala ba yung pampa, ano, liit ng tiyan?
Ay, yung fitness?
Oo.
Wala, ma'am.
Yung P W D ko kasi, laki ng tiyan. Paano ba ito binubuksan? Wala kasi nito sa amin. Ah, yun, no. Ginoo.
Mm. Si Bibi.
Oh. Kay baby, maliit lang sana. Oh, ito na lang. Parehas lang sila.
Sige na, tara na. Tara na.
Pero sobra kaya ang tamis niya, no?
Bayaran muna natin.
Sito. Ayan.
Ibigay mo muna yan. Babayaran muna natin, ha?
Ayan, namimili kami dito sa highway.
Babayaran. Alin? Alin? Alin?